Today's agenda was to vlog alone in public. Like, hindi ako pwedeng mahiya. Ang dami kong content creators dito na nakikita, guys, na meron silang D J I Osmo Pocket. Pero ako kasi, talagang gusto ko din bumili sana nun. Kaso naisip ko, ano na lang yung gamit ng camera ko, sis. So, kaya naman today, trinay kong gamitin yung camera ko, yung Sony Z V E ten in public. Like, vlogging all by myself. Kunyari, hindi tayo talaga nahihiya, sis. Ganun. And I realized, wala naman talagang pakialam sa akin yung mga tao. Like, they were just looking at me because hawak-hawak ko nga yung camera ko. Like, sino to? Sikat ba to siya? Sino to siya? Ilang followers ba, char? O, diba? Talagang sobrang taas ng anxiety ko while doing this one. Naboard kaya ako sa bahay. Sobrang init pa. Kaya naman umalis ako. Tapos, wala akong mag- magawa, sis. Kaya bumili na lang ako ng kung ano-ano, including this power bank. So, at least meron to siyang gamit. Ayan. Tapos pumunta akong National Bookstore. Mamaya papakita ko sa inyo kung yung, ano yung binili ko. But for now, mag-i-exam muna tayo dito sa Savory. Chari. <laughs> So, ito yung binili ko. English Ilocano na dictionary, sis. Kasi ang tagal ko na dito sa Ilocos. Pero nakakaintindi lang ako konti. But I cannot converse in Ilocano. Such a what? Such a what? Tapos ang hirap talaga mag-isa, like tumataas yung anxiety ko. So ayan, gumagawa na lang ako ng mga kung ano-ano. Kunyari nagtatanggal ng mga kung anik-anik dyan habang nag-aantay ng food. In fairness guys, dito sa Savory's, masarap din talaga yung pagkain nila. Maliban na lang dito sa chicken dahil medyo matigas. Wala naman ako magawa, kinain ko pa rin yun. Sa dami kong nainom today, naiihi na naman ako. So after kong mag-C R, eto na, lumabas na ako dahil pupuntahan ko na nga si Nico. And guys, nung pagdaan ko dito sa may area na to, McDo yung nasa gilid ko. And feeling ko tinitingnan ako ng mga people. Pero deadma. Like deadma, no eye contact. Yan yung isa sa tip na binibigay ng mga content creators pag nagfi-film sila in public. So, ide-deadma ko sila. Anyways, naglalakad-lakad lang ako. Eme, kinakaya yan. Oh, kaya. Kaya, kaya yan. <laughs> Nakita ko pala yung isang coffee shop dito sa gilid. Hindi ko sila na-videohan ng matino, guys. Like, wala sa isip ko na nagvi-video at nagva-vlog ako today. Pero, nagstay ako saglit doon while waiting for my order. And bumili ako ng dalawang drinks. Yung isa kay Nico, yung isa naman sa akin. But guess what? Hindi ko siya dinala kasi nga hindi ako magpapahatid kay Nico sa bahay. Kasi may trabaho siya, girl. Nagpahatid lang ako dun sa may bus para makauwi ako. Magko-commute lang ulit ako, girl. Nagpahatid lang ako sa kanya sa sakayan. And this is me waiting for the tricycle. Walang tricycle nung pagdating ko dyan, pero nag-enjoy ako kasi ang lamig dito sa may ilalim ng puno. Parang chill lang, gano'n. Pero maya-maya, meron nang dumating na tricycle and kilala pala ako ng tricycle <laughs> driver na, na tsempuhan ko. Pero hindi ko siya binidyohan, pero hello kuya, shout, shout out sa'yo. Salamat sa paghatid sa akin ng laging safe. Thank you so much. Bye!